Hello mga boss! At dahil nga sa malapit na ang Christmas, maglalagay tayo nitong aking munting Christmas tree. Plano ko this year na huwag na lang sana itong ilagay dahil nga sa ako lang naman ang mag-isa dito sa bahay. Oo, ako lang mag-isa as in solo, lalong-lalo na sa araw ng Pasko. Naisipan ko nga maglagay ng Christmas tree dahil nga sa na-approve na yung petition ni Brian sa akin papuntang US. And pansamantala doon muna tayo titira, so matagal-tagal pa tayo dito sa bahay makapag-celebrate ng Christmas sa pagdating ng panahon. Kaya susulitin ko na yung Christmas na nandito pa ako sa aking sariling bahay. Tinutulungan pala ako ni Ivan, siya yung aking pamangkin na lagi kong kasama dito sa bahay. Tinulungan niya ako dahil nga sa may kabigatan yung Christmas tree. Nabili ko pala itong Christmas tree noong 2019, noong paglipat ko dito sa bahay. Lumipat ako ng mga October 2019. So binili ko siya ng mga December. Dahil nga sa nung bata pa ako, hindi man lang ako nakaranas ng Christmas tree sa bahay namin. Kaya sabi ko sa sarili ko, paglaki ko at saka meron na akong trabaho at meron akong income at sariling bahay, talagang dapat meron akong Christmas tree sa aking sariling bahay. Kahit maliit lang, basta meron. Kumikislap pagsapit ng Pasko. Yung mga decorations nito is since 2019 pa. Kinikip ko siya after ng Christmas season kasi para may magamit pa ako next year. So, yun lang. Pare-pareho pa rin yung kulay kasi nga hindi na ako bumibili every year. Kasi sayang din naman yung pera. At least may magagamit pa rin, diba? So, kahit na yung luma, ibahin lang yung disenyo at sa mga palamuti natin. So, okay, goods na yan. Yung nabili ko lang ngayong taon na to is ang Christmas light na ito kasi nga nasira na yung Christmas light ko before. So, bumili tayo ng bago. At ang kulay nito naman is blue. Gusto ko kasi blue lang. So, yan lang at simple lang ang ating Christmas tree. Sana kayo rin maglagay na kayo ng Christmas tree sa mga bahay ninyo para naman may essence ang ating Pasko this year. Kahit na wala tayong pera, basta maligaya lang at kasama yung pamilya, ay goods na goods ng ating Pasko. So, ito lang yung aming simple na Christmas tree for this year. Natapos na namin ni Ivan yung pag-design at ilalagay lang namin dito sa sulok kasi wala nang mapaglagyan. Maliit lang kasi yung bahay ko at wala nang space. So, dito ko na lang siya ilalagay. Maligayang Pasko sa inyong lahat and thank you for watching.